Nabusog ka ba?
Oo. Sarap. Alam mo, nakakamiss tong mga ganito eh. Yung, alam mo yun, yung tayong dalawa lang, walang asungot. Alam mo, dapat araw-araw natin ginagawa to, Perry eh. Teka, bakit ngayon lang ulit mong naisipan na dalhin mo ako dito? Oh, bakit ganyan ka makatingin sa akin?
Pinlano mo rin ba ang pagpatay kay Ninong?
Kalokohan naman yung tanong mo, Perry.
Alam ko. Alam kong ikaw ang nagtangka sa buhay ni Stella. Ngayon, tapatin mo ako. Ikaw rin ba ang pumatay kay Ninong? Sagutin mo ako, Megan! Ikaw rin ba ang pumatay sa tatay natin?
Wala sa plano. Wala sa plano na patayin si Ninong. Si Stella naman talaga ang dapat patayin nila Kevin, hindi si Ninong eh. Perry, kasalanan naman to ni Stella eh. Inagaw ka niya sa akin. Kaya nakipagtulungan ako kina Kevin. Pero maniwala ka, yun lang talaga dahilan ko, Perry. Perry, yun lang talagang dahilan ko. Maniwala ka sa akin. Perry, mahal na mahal kita, Perry. Perry, kaya mo naman ako patawarin, di ba? Perry, hindi ko naman talaga sinadya madamay si Ninong eh. Perry, patawarin mo. Perry, hindi ko kaya mawala ka, Perry. Perry, Perry, patawarin mo ko, Perry. Patawarin mo ako. Perry, patawarin mo ako. Sorry na, Perry. Sanggang dikit tayo, di ba, Perry? Perry, patawarin mo ko. Sorry na. Talaga. Salamat. Salamat, Perry. Salamat. Salamat. Alam ko naman, di mo kayang saktan eh. Salamat, Perry.